Makati ang susunod naman para magbigay pugay sa ating acting challenge.
Tama. Go, Ali.
Pasok, Ali!
Okay, here sa gitna. Okay, eto naman ang iyong scenario.
Si Ali, prim and proper pa din talaga siya.
Ali.
Kita mo naman, di ba?
Correct. Napaka...
Pero babasagin natin yan kasi ang senaryo mo, eh magre-relax ka naman sa may swimming pool.
Ano ba ang scenario niya? Mm. Aha.
At syempre, medyo loud. Syempre, ang more tawa, more saya music mo na naririnig.
Oo.
Okay? Ngayon, mabibisit sa'yo ang mga pangit na turista. Nasaan sila?
Yeah.
Kami pala.
Yon. Okay, game.
<laughs> Sinagot talaga tayo, my friend. Ano ngayon ang gagawin mo kapag kinumpronta ka nila o kami?
Aha. Ah, go.
Okay? Ilabas natin ang swimming pool.
Paul. Swimming pool? Ayan.
Ay, ang sosyal. Saan ito?
Chal. Tagaytay.
Ano no? Sa Greece?
Sab mm-mm.
Totoo ba?
Ay, tayo ni Belly. Ayan.
May budget.
So, let's lights, camera! Action!
Action!
Go. Kaya.
Oh, sumasayaw. Huy tayo yung kapitbahay.
Ay.
<laughs>
Saya-saya ng sounds, ano? Oo. Wala ba ba?
Ayan, dance, dance.
Ah. Excuse me.
Excuse me!
Ang ingay.
Anong ibig sabihin nito?
Ikaw ba nagmamayari ng pool na to?
Bakit? Nag-enjoy lang ako dito sa swimming pool na.
Anong sinasabi mo nag-i-enjoy?
Oo.
Fast beat music tapos pang pageant yung sayaw mo?
Ah. Oo.
<laughs> Poise lang.
Anong ibig sabihin nun?
Ah.
Bakit? Bawal bang maging maganda dito?
Ay.
Ganda talagang pinapasok mo. Ang sinasabi namin, maingay, maingay yung ginagawa mo, naistorbo mo kami.
Ay, oo. Nakakabulaho.
Alam mo bang honeymoon namin ngayon?
Tama.
Oh, sorry ah. Kasi hindi naman ako naniniwala honeymoon niyo talaga.
Ay, hindi siya naniniwala, ha?
Iniwala.
Ipangako mo na pag pinatunayan namin sa'yo, hindi ka aalis.
Ah.
Hindi ako aalis.
O, sige.
Okay. Han?
May la, ano, honey, gawin na natin.
Honey? Hoy! <laughs>
Ano? <laughs> Ano?
Ah.
Naniwala ka hindi?
Wala.
Naniniwala na ako. Sige, ako na lang ang aalis.
Okay. Yan.
Ay, hindi! Pagtanggol mo pa rin sarili mo.
Oo.
Kitang-kita namin sa mga mata mo na nahi, naiinggit ka sa ginawa namin.
Tama. Correct.
Actually, medyo.
Gani.
Pero, nasa poise pa rin ako kaya hindi ako masyadong naiinggit.
Ah!
Hindi, itry nyo din ang asawa ko.
Han. Alternate naman.
So, okay na ba? Pwede na ako ulit mag-enjoy sa swimming pool?
Pwede naman mag-enjoy, pwede naman mag-ingay, pero may karapatan din kaming patigilin ka.
Tama. At bumagay ka naman sa music.
Oo.
Okay.
Kailangan kung fast beat yan, dapat fast beat din ang paggalaw mo.
Tama.
Okay, magpa-fast beat ako.
Parinig nga ulit. Sige pa. Gayahin mo kami. Isa pa. More tawa, more saya. Isa pa. Mas malakas. Mas energetic.
Pose! Ganun, magaling!
Galing! Magaling!
Magaling! Woo! Maganda pero uto-uto.
Tama!
Ha?